<clears throat> Hello. Good morning. Medyo matagal-tagal din ng huli nating biyahe tsaka vlog guys. Ngayon, ano tayo sa Quezon. So, punta muna tayo dito sa kila Ronald, tapos let's go. Scooter gaming tayo guys ha. Kasi kumuha ng Fazzio si Ronald. Oh. Nandito tayo ngayon sa Global Oil. Dito kami nagpagas. So unang gastos natin is 450. Nagpa full tank lang tayo. Dalawa pa lang kami, may binalikan si Ronald doon. Tapos biyahe na tayo. Scooter gaming. Dapat scooter gagamitin ni Ronald kasi kumuha siya ng Fazzio. Fazzio ba yan? Tama. Wala pang plaka. So siya lang naka big bike. Parang umulan, no? Basa yung yung dan. Oo, dulas. Kanina pa ako nagdudulas eh. Oo. Alin? Ah, sige, sige. Oo. Di pa ako napunta dun eh. Traffic. Traffic ang papanik. Parang bago pa itong mga nagmumotor na to. Mukhang babagyuhin tayo dito guys ah. Ambon-ambon na. Naiwan tayo. Hindi tayo makapagpatakbo ng dulas. Di ba, dire-diretso lang naman to. Pag ganito guys, kailangan alam na na nakapagsabi naman na tayo sa kanila na madulas yung gulong natin. So hindi na tayo, huwag kayong habol ng habol sa sa kasama mo kasi delikado yun eh. Yung iba ginagawa may mga checkpoint eh. For example, next gasoline station, doon kayo pag kumpleto na kayo, tsaka lang kayo aalis.
So kung bira ka ng bira, maghintay ka ng matagal doon. Basta kung 10 kayo, 10 kayo yon. Pero sa amin naman, hindi naman kasi ano, dire-diretso naman to, tsaka ako nasa hulihan, ako nasa likod. <clears throat> Ulan na oh. Mamaya tatanggalin ko na yung mic natin kasi mababasaan na to. Baka masira ang ating. Ito talaga gusto ko, oh. Kabayo. Kano kaya yun? Baka binibenta yun. Ang dami ng riders. Dito na kami. Wala akong mic.
Pangit lang doon. Hindi, okay lang.
Choco tayo.
Ang problema doon, sir, lahat ng biyahe nandun.
Ito mga idol natin, oh.
Pag doon ka nadaan.
Ah, kaya traffic sa Sumulong ho ngayon.
Yun, oh.
Kaya ang pinakamagandang advice ko dyan, kung sakali, pumunta lang kayo doon, dito pa rin kayo babalik.
Shout out Band of Brothers.
Ah, dito na lang kami babalik.
Shout out.
Bagay.
Kain muna kami. Yan.
<laughs> Baka masama mo yung bike.
Dat pala, nag-ano na tayo, board short.
Mali tayo.
Parang anong oras na, oh? Foggy. <laughs> Ang lamig. Ang lamig. Unahin ko lang ito nasa... Wala. Gagi, nalaglag sa likod. <laughs> Dito na kami. Time check. 10:20. 10:20. Wala nang ayos-ayos ang buhok.
Oo. Buti, mainit kanina, ulang-ulan.
Kamusta ba ang buhok? Ang gulo.
Sampay mo na lang.
Good morning po.
Morning.
Yan.
After ito, pahinga lang din. Tanghalian, tapos uwi na. Pwede doon? Ah, dito na lang tayo. Baka mas ano. Morning. Ito, ang dagat. Ayan, basang-basa tayo guys. Tindahan sa likod. Yan, pangit sa maong mabigat. Next time kailangan no, waterproof na pants. Jacket. Para sa mga ganto, pag hinto nyo, tuyo. Ayun. Mic check. Sige, sige. Okay. Nag-ayos na kami. Ayun, kinabit na natin ulit yung mic natin. Ah, kasi baka hindi na uulan to. Diretso na. TNT? Ah, sige, ah. Thank you! Ayan. Yan, kinabit ko na ulit ang aking mic. <laughs> Okay, matindi to. Oo nga no, ako din ah. Ayun oh! Ang ganda ng ano, view. Kanina medyo brown yung dagat eh. Ngayon ano na oh. Iba na kulay. <laughs> Kanina brown eh. Nung makulimlim. Oo. I love Kapalong. I love Kapalong.
Kanina maulan. Kanina ang tindi ng ulan. <laughs> Isang full tank lang oh. Mukhang madami pang matitira sa akin pag uwi. Luma na yung mga bahay oh. Yung camera ko, putik na yan. Oh, tanggalin ko na pa. Buhay ko ngayon, Insta360. Wala na yung ano natin, umuulan eh.
Ayun, babalik na kami. Time check. 1:54. Yan, 2. Lunch muna kami dito sa BNK. Tapos, uwian na. Siguro mga 3 or 4. Doon na tayo niyan. Dumi oh. Dito tayo. Mag-only rice tayo. BNK. Lunch. Late lunch.
Yung biyahe natin kagabi, grabe, inulan tayo, tapos huminto, tapos may kalahati, may ulan, may wala. Ayun, so dito ko natatapusin yung video, guys. Please like and subscribe sa ating YouTube channel. Tapos pa-follow na din po ng FB page natin. And ayun, abangan nyo na lang mga susunod natin biyahe. Thank you, thank you.